Hey guys, andito si Ating Riva. Maulan na umaga. Yan, bumili kami ni Bes ng niyog. Apat lang nabili namin, anim sana. Kaya lang, sabi ng counter ay, ano, apat lang ang pwedeng bilihin ng isang member. Kaya hindi naman member si best friend. Kaya ang aking nabili ay apat lang, anim sana. Hindi tayo makakapagbigay ng ano, mga kaibigan. Kasi yung amo ni best friend, gusto niya ng buko salad. Sila lang yung bibigyan natin. Yung amo ko hindi masyadong sa ganito matamis. Kaya ako at saka yung amo ni best friend lang nabili. Yan guys, ito actually to, hindi ko na aalisin to. Kaya lang, alisin ko mamaya, aalisin din. Itong purpose na ito nilagay nila. Ang galing nila mag-isip, no? Itutusok na ganyan. Inalis ko ito. Nakalakip dito yung ano niya. Kasi pag na-press nilang ganyan, lalabas na yung kanyang juice. Gaganyan lang siya, guys. Yan siya. Yan na. Nalagay na. Tapos alisin dyan. Mayroon siyang pagtusukan ng straw. Up. Ay, naku. Hindi pa masyadong bukas. Hindi pa na ano. Yan. Nalagay na. Yan. Tapos, inumin dito. Tamis. Ang tamis niya. Galing to ng Thailand, guys. Promotion nila. Ang tamis. Marami siyang juice. Malaki siya. Dati ang presyo nito ay maabot ng $3 something ata. Ngayon, $1.95 lang pag member ka. Kaya pwede ka makabili ka isang member, apat na piraso. Hindi na more than that, hindi na pwede. Kaya apat lang yung nabili na natin. Yan na, guys. Nagdalawa kami ni Bes ng ininom. Tapos, ayan, pwede nating saladin. Maganda yung kanyang laman. Salad, salad. Ay, naku. Hindi nabiyak yung isa. Ayan. Maganda siya, guys. Ako na magbiyak kasi hindi daw niya kaya. Baka may barangay na aakyat sa bahay nila. <laughs> Maaga pa kasi nagtutok-tok na siya. Ganyan. Yan yung usapan namin kanina umaga. Kaya pag nainom ko yan, pwede natin biyakin para gawing salad. Yan, guys. Tapos ito yung mga nabili natin kagabi.
Gatas. Gatas at saka Nestle cream. Dalawang Nestle cream ang kailangan natin para masarap. At konting gatas para hindi matamis. Tapos, kaong, dalawang Fiesta Del Monte gawin natin. Plus yung coconut. Ah, pwede na yan. Gusto daw ng amo ni Bes, kaya gagawa tayo. Thank you for watching. Sa inyong suporta. God bless.